Mayor, magandang hapon po. Congratulations nga pala dahil sa buong Batangas kasama ang Rosario na kasama kayo sa top performing mayor, no?
At municipality.
Municipality
Municipality.
Thank you, thank you.
na I think hindi namin alam kung ilan yung porsyento, basta kabilang kayo sa top 10.
12.3 billion, Mayor.
Okay.
So, paano nagawa iyon ng isang Rosario, Batangas?
Katulad niya na lagi natin sinasabi, ano, na wala tayong tigil sa pag-imbita ng mga investor para pumunta sa bayan ng Rosario para magnegosyo rito. Katunayan ay ngayong taong ito maraming negosyo na bubuksan sa bayan ng Rosario. At yung lagi natin sinasabi nung tayo nag-uugnayan na meron tayong doon sa ginagawa natin bagong palengke, na lagi natin sinasabi nga na hindi naman naalisin yung lumang palengke. Nandun pa rin siya si palengke, pero may meron tayong bagong palengke. At ngayong taong ito, meron tayong napondo na nahingi sa bagong palengke na sa tulong na CWS Party List na 200 million already bidded. Ibig sabihin, nabid na namin to this December at ngayong first quarter of this year, i-implement na uli itong pondong ito. And also, meron tayong 50 million uli nahingi. Akin chinecheck lang kung madami kasi tayong hinihingan, and also meron tayong 100 million na galing kay Congresswoman Leandra Bolivia sa bagong palengke yon. And meron tayong gagawin na grandstand o oval, ano?
Wow.
Na dati ang aming pagkaka-estimate is only 1.5 hectares. Pero nung gawin na natin siyang 600 meter dash, no? Yung 400 meter dash yung kanyang pwedeng takbuhan ay nagkaroon ng area na 2.6 hectares.
Hectare.
No? Kaya grandstand with oval.
Saan po ito, Mayor, itatayo, Mayor? Grandstand. Wow.
Yung mga track and field dito natin gaganapin, and also yung gitna pwede natin gawing soccer field and open area, and also meron tayong gagawin dito tennis court, basketball court, and magagawa rin tayo dito ng iyong mga senior citizen, pwedeng gamitin yung facilities, no? At marami pa, meron kami nahingin pondo rin this year kay Senator JV Ejercito, yung 100 million na gagawing oval kay Senator JV yun. And also, meron din kaming pondo, meron proyekto kaming nahingi na ilalagay doon sa huli, sa bagong San Jose Mabalor Road.
Going to Bulihan. Kasi ay ito ay napakadaming dumaraan at ang daan dito ay medyo makipot, pero 3 meters lang, 4 meters. Kaya ito ay nakahingi tayo ng pondo 50 million this year din. Gagawin din niya yung first quarter ng 2025.
Paghahanda mo na ba yan sa pagpasok mo bilang city? Kasi kandidato na yung bayan mo, Rosario, Batangas.
Oo. Actually, kami ay bumubuo na ng technical working group para kasi ngayon taong ito may moratorium pa na hindi ka mag-apply ng city, ano?
Oo.
Pero by next year ay magpapasa na kami para mayroon na kami technical working group na bubuo para mapag-aralan mabuti ang pagiging city ng bayan ng Rosario.
Oh. Mayor, malakas yung pag-unlad ng inyong bayan. Kumusta ang public safety ng ating mga kababayan in terms of security?
So far, buhat nang tayo maging mayor, ay yung ating mga aksidente o pangyayari na mayroong mga namamatay, may mga wala nang nangyayaring ganun ngayon. No? Sabi ko nga, pag pala ang mayor ay magaling magdasal at para sa kapakanan ng kanyang kababayan iniisip, ay walang masasamang loob na pumapasok sa bayan ng Rosario. Kung titingnan sa data, sa datos, ay wala talagang pangyayari ng mga patayan. Although may pa isa-isa, siguro tulad nung 2 weeks ago, may magpinsan, nagpatayan, ay away pamilya yon. Pero yung ibang tao na dumaya rayo sa bayan ng Rosario, wala naman. So far, kahit yung nakawan na minimal, wala ngayon. Kaya masasabi ko na tahimik ang bayan ng Rosario sa ngayon. Kaya maraming negosyante ang gusto dito magnegosyo sa bayan ng Rosario.
Mayor, nakilala ka doon sa Dini Ako Service Pa More at nagpursige para ang bayan ay maigi. So, masasabi bang matagumpay ito dahil ngayon babalik ka muli sa pagka-mayor pangalawang termino? So, mas mapapaigi ba ng Kuya Leovy ang kanyang second term sa Rosario? Mas iigi.
Sabi ko nga, nung tayo maging mayor, kasi dalawang termino tayong vice mayor eh. Kaya nung maging mayor tayo, ay tinutukan natin ng pagiging mapaigi, mapaayos ang bayan ng Rosario. At ngayon, ay mas aayusin pa natin, mas iigihin pa natin. At may mga plano tayong gawing bypass, ano? Bukod pa yung ginagawa ng ating mahal na congresswoman na bypass, connecting sa iba't ibang bayan ng Rosario, connecting to Star Tollway, meron din kaming plano na gawing municipal bypass naman para maibsan ng mga trapiko dito sa bayan ng Rosario. Kasi nga, dumarami, masyadong madami na talaga sasakyan. Ibig sabihin, sabi ko nga sa mga kababayan ko, kapag nagiging traffic ang isang bayan, ibig sabihin umuunlad ang isang bayan.
Umuunlad.
Ano? Dahil dumarami ang may sasakyan. Kaya Tayo nag-iisip ng mga paraan paano natin maiibsan ang magbubukas tayo ng mga bagong daan para mas maging hindi masyadong matraffic sa bayan ng Rosario.
Tama, ayun.
Mayor, panawagan niyo po sa inyong mga kababayan ano pa't mga higit na inaasahan lalo't malapit na ang halalan.
Ang aking panawagan sa ating mga kababayan ay, sabi ko nga, hindi nyo kaya iboboto si Mayor Leovy dahil kinakampanya kayo ng mga barangay official o kinakampanya kayo. Iboboto nyo si Mayor dahil kita nyo na may si Mayor at ang Team Service Pamor may nagawa sa bayan ng Rosario. At kita naman natin mga kababayan, kaya ang panawagan ko ay araling mabuti ng ating mga kababayan kung sino ba talaga ang makakapagpaigi, makapagpaayos ng ating bayan. Maraming gusto rin maglingkod, pero araling mabuti dahil sa isang pagkakamali ay mahaba-haba uli bago magkaroon ng eleksyon.
Maraming salamat po, Mayor.
Mayor, maraming salamat. Mabuhay ang Rosario. Congratulations.
Thank you, maraming salamat sa inyo at patuloy natin dalangin na mga kababayan sa ating panawagan sa ating kababayan sa bayan ng Rosario, patuloy tayo mag-ingat at manalangin lagi tayo.
God bless you.
Huwag tayo makakalimot, magpasalamat sa Panginoon Diyos at lagi tayo magdadasal na tayo ingatan. Bigyan tayo ng malakas na katawan at mahabang buhay. Pagpalain tayo ng Diyos, magandang buhay, mabuhay tayong lahat.
Maraming salamat, Mayor.
Thank you, Mayor.
Yeah, thank you.